So ayun, first ride after ng baha. <laughs> Dadaanan namin yung mga binahang area dito sa area ng Marcos Highway at Marikina. Mag-iikot kami.
Picture.
Titingnan namin ang tambayan kung all goods pa, kung pwedeng tambayan. So, see you soon. Marilaque, magpapapitik tayo. Kasama ko <laughs> si Sue, si Tigas. <laughs> First ride ni Tigas sa Marilaque, kaya kailangan makapitik.
Marilaki.
Pag wala nakapitik, ako na lang pipitik sa kanya sa tenga.
<laughs>
Kasama namin si Doktora. <laughs> Si Doktora Belinda. <laughs>
Ayun, pitik ah. Yeah. Pitik kayo sa amin. O, kita kayo dyan ha. Oh. Kita kayo dyan ha. Pitik kayo, pitik. Pitik yan, oh. May pitik kayo sa amin. Ano?
Meron?
Ano?
May entrance dito. May ticket nga dati rito.
Panleft to Reyna Rica. Reyna Rica. Parking lot lang. Ay, 50 pala, 50. Yun. Gumigenggeng ka. Gumigenggeng ka pagka kami ano pa, geng. Ganun kami.
So, yun. So, bali, dumaan kami sa Reina Rica kasi hindi pa nakakarating dito si Sue. Oh, mag-CR muna kayo. Sige din. Para isang bagsakan na, may CR dyan.
Siya kaya?
Dun.
Bayad yan, bayad.
Oh, meron.
Meron?
Meron niya, syempre for sure meron. So, need na muna natin na mag-take ng CR para tuloy-tuloy na yung ating lakad.
Oh!
So, yun. After natin mag long ride. So, mag-ano muna tayo. Hi. Attend muna tayo ng, oh, sige. Attend muna tayo ng misa dito sa Reina Rica. After natin umattend ng misa, diretso na tayo sa ating destination. <laughs> Pero ito yung pinaka ano ko eh. Pinaka gusto ko na ayaw ko. Kasi makakapagod ayan oh. Yung pag-akit-akit na ganyan sa mga tarik-tarik na lugar, nakakapagod na, oh, enjoy naman. Kaso nga lang, ayun, nakakapagod. Hindi ko alam kung pwedeng kuhaan na ng drone. Dapat pala na dinala natin yung drone.
Kunin mo yung drone.
No?
Kunin mo yung drone.
Ikaw na. O ikaw, sige.
Akin na to, mapipicture natin.
O, picture na lang, huwag na tayo mag-drone. Malabas na nga yung ngalangal ako sa hingal. Jade, yan ang gustong gusto ko dati, ay, yung panahon namin. Eh, mga bayabas. Mga 2 weeks lang, ano na yan. Malalaki na, hinog na. Whew. Huwag na tayo pumunta dun sa ano, pupunta pa tayo sa Birhen.
Ayan o.
Ah, ayan na pala yun, oh, tama.
<laughs> So kaya.
Baka walang pababaan dito, Birhen lang talaga.
Hindi, meron dyan. Doon tayo papabagay. Sa wishing well. Mag-wish kayo.
Kahit na nakakahingal akyatin, sulit naman pagka narating mo na tong pinaka view deck. Kasi akit ka rito sa ano.
Gusto ba magpa-picture ni Trisha sa kalabaw?
Ah, pwede sumakay dyan. Hawakan mo, hawakan mo, Tisha. Mabait yan. Pwede nga na yan.
Sabi niya, me.
<laughs> Ang laki pa.
<laughs> Kalabaw yan.
Di, ano yan? Tinok nga. Me.
Oh, di ba?
Hindi raw eh. Ah. Magnanay yan oh. Uf. Naninibago yung aking tuhod, nangangalay.
Lagay mo tayo.
<laughs> Sobrang nangalay yung tuhod ko ah.
Kayo kayong dalawa. Kayong dalawa.
Ayaw niya, tita.
Hindi, huwag na nga yan dyan eh. Oh. Nahiya na kayo na. Ah, isang number na lang, ma'am.
Bawal po sa loob ng adoration. Pa-turn off na lang ako.
Ay, 20 kayo yung
Wala na yung chapel sa rin na.
Hindi, may tao sa loob ah.
Ha?
May tao sa loob.
Dito?
Di ba may tao sa loob?
0.5 tayo kayo. Yeah. 0.5 ka dito, Jay.
Sige. Yun eh.
Tumbler ko.
Sticker po, healing oil.
Dati nakalakad pa tayo dun hanggang dun.
Oo. Dito yung love. Lahat love ko dito. Tapos may step dyan yung
Marami doon pa dati. Buti ngayon nirepair-repair na.
nasa nirepair na, no?
Yung hindi mahilig ka mag
Lahat ng galaw.
Kung saan naman ibibigay ng tao yun.
Lahat ng ano. Pumunta kami dito, mainit. Oo, tapos naka-face mask pa kami, no, face shield.
Ay, oo, ano pa yun eh. Pandemic.
Ayan, Jay, may nakaharang na naman doon, oh. <laughs>
Susunod niya, pipilitin niya na bumili ng
Ayan, oh. Mga tambayan.
Sa entrance at sa magkabilang gilid, pwede po kayong kumuha. And then kahit matagal po kayong hindi nakapunta dito, pagdating po ulit, bitbitin niyo po at i-offer po natin. So palakpakan natin ang lahat ng bote-bote heroes. So, dito po sa Regina Rica, baka nagugutom kayo after the mass, meron po tayong Pasilungan Restaurant. Meron po doon at meron po dito sa second level po nitong chapel na po ito, no? Pwede kayong mag-order, dine-in or take out, and we offer healthy and healing food. Ayan. So, kung bibili naman kayo ng mga souvenirs, meron tayo.
Thank you.
Happy birthday po, happy
Happy birthday po,
Thank you po.
anniversary. You may go back to your seats.
Thank you.
Ma'am Russell.
Thank you.
Oo nga. Ay, ito. Bagong gawa to. Ito yung lihim na lagi.
Saan?
Ayan.
So, yun.
Tama. Pag malayo ka, hindi mo alam na may kalsada dito.
Andito na kami sa lihim na lagusan. Oh, <laughs> first long ride ni Marioso. <laughs> Ano, Jay? Jay ba?
Ito, kumusta mo?
Ano?
Sakit sa sakit na nun.
<laughs>
So, siya eh.
Eh, ito kaya kayo para may sandalan siya.
Ay, ay, ay.
<laughs> Bigat yan.
<laughs> Dito tayo. Okay.
Mga ano na lang, doon na tayo sa destination natin siguro mga 2 hours na lang. 2 hours na lang, hindi, malapit na yun.
Layo na lang. Layo na lang.
Ay, 2 hours na lang.
Ay, na muna tayo buko.
Picture muna tayo dito sa lihim na lagusan. Gusto mo buko, Jay?
You know?
Yon. So, nakarating na naman kami dito sa Santa Maria, Laguna. Nakarating, relax muna bago dumating sa destination. So, haba ng aming rides.
Hindi, tignan mo.
Nang haba ng chill rides namin. Ayun, kasama si Maruso at saka si
Ito, tignan mo.
Tisha, at si Mama. Marami rin tayo mga tropa rides na nakatambay rito. <clears throat> So, next destination natin, lunch time. So, magla-lunch na tayo doon sa pinaka-popular na Bulalo dito sa Infanta, Quezon. So, yun ang aming next destination. So, tara tol, let's go!
Ito. Eh. Picture tayo, picture. Picture tayo dyan.
Tignan mo! Hindi, ano yan, pag! Ayan o. Wow, grabe.
Galing.
Grabe. Wala akong masabi.
Nice.
Bumaba na yung ulap.
Yung dala, tatanggalin din.
Oh.
Malapit lang to eh.
Puro ADV pala kayo tayo na. Puro ADV. Oh. Tayo punta niya tayo.
Dito may falls daw eh.
Sama ako, pwede sa akin oh.
Tama ka na.
Tama ka na.
<laughs>
Ganda, eh.
Baka ano eh, pangit na panahon dyan. Ayan oh, tinan nyo. <laughs>
Ganda, Jay.
Laban na yan, maliligo naman eh.
So, puntahan nyo tayo Pinlac Falls, maganda.
Dito kami sa taas lang ng konti.
Dalawang daan na lang yan.
Ah.
Ingat po pababa.
Bababa na kayo niyan, tay.
Wala pa, wala pang <laughs> ingat, ingat.
Ay, dali.
Saan tayo dyan?
Picture tayo, Jay.
Gusto nila yung setup.
Ah.
Gusto nila.
Wow. Wow.
Yan,
Grabe oh, tingnan mo.
nice.
Kaya sabi ko sa'yo dito, hindi ka pwede magtiwala eh, no? Tingnan mo yung paligid oh. Selfie kayo sa ano, ulan.
Jay, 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 picture tayo, Jay. Pa, pa, pa. Dali.
Ah, selfie, selfie na kami. Selfie kami sa hamog. Isang mahamog na umaga.
Ta.
<laughs> Yes.
Ganda. Ang ganda, Jay, na.
So, ayun yung ating mga kabayo. So, plano namin bumalik na kasi eto na. Sabi nila mainit daw pero bumababa na yung ulap. Paano ba yan? Katanghali ang tapat ha. Time check tayo.
1 p.m. 1 p.m. in the afternoon, pero yung klima dito para kang nasa
Dito, dito.
highest level ng Pilipinas. Para kang nasa Baguio. Grabe, wow, sarap oh. Lamig. Grabe. Tambay muna tayo dito sa kalamigan ng paligid. You know. Yes, tambay. Tambay sa Gedli. Ayun oh, si Marioso.
Nice. Ayun, ganda oh.
Paano mong sasabihin na ayan na, ayan na, ayan na. Woo! <laughs> Hindi po yan alikabok ha, hindi yan alikabok. Iyan po ay pag zero visibility ang ating tanawin ngayon. Grabe, tingnan nyo naman. Zero visibility ang paligid. Akala mo bagyo, pero hindi. Hindi ang bagyo. Iyan ay pag na matatagpo mo dito sa Infanta, Quezon. Ayan yung aking mga kaluguran. Oh. Si Marioso, si Tricia, si Mama, ang aking kaluguran. Sabi mo mainit, Jay. Partida, wala pang ulan yan, ha?
Kalahati lang po. Kalahati lang? Uy, zero visibility na.
Ay.
Lakas ng ulan niya.
Tingnan nyo sasakyan dumadaan, ha? Baka maanabutan kayo.